I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, yun, isang magandang araw ulit dyan sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan, especially doon sa mga beginners. Ayun, na-share ko lang sa inyo isang mabilis lang mga ka-DIY. Actually, kakauwi-uwi ko lang, meron kasi tayong home service. Pero malapit lang yung pinag-home service natin. Hindi na kasi tayo nag-home service ng malayo. Kasi medyo mahirap pagka malayo yung home service natin. Kaya halos ang home service ko yung mga dito-dito lang. Yun, kakauwi ko lang din dito, ayan, sa bahay. Tapos meron pang dalawa kasi rito nakatenga ito. At saka itong isa nito. Ayan. Ito naman isa na to mga ka-DIY. Sira kasi ano dito yung kanyang controller. Sira kasi tumitigas yung kanyang motor. Dito naman, ito yung lagi nasisira dito sa isang tropa natin na ayun, nangangalakal siya, magbobote. Eh sira na naman yung motor niya kasi nailulusong to sa baha. Eh sira yung kanyang hall sensor kasi nga garalgal yung kanyang tunog. So ayun, tignan natin na isa mabilis. Okay yun, so sinalang na natin yung ating device. Meron yan tatlong ilaw. Yan. And then pag inikot natin tong gulong, dapat maglalaro yan. So ayan, kung mapapansin nyo mga ka-DIY, ay isa lang yung umiilaw sa kanya habang iniikot natin dito. Yun, nangangulugan, nasira talaga yung kanyang hall sensor. Ayan, buksan na natin na isang mabilisan lang. Yun, oh. Hindi naman siya lubog sa tubig pero basa mga ka-DIY. Ayan, basang-basa pala. Ayan din, oh, basa. May tubig pala yung loob niya. Ayan. At ayan nga mga ka-DIY, no, basa siya. Ayan, tubig. Hindi naman siya nalubog talaga pero may laman tubig kasi yung kanyang ano. Tapos, ito yung papalitan natin, yung kanyang hall sensor, no. Trinay ko na rin i-test dito sa ating multi-tester. Medyo talagang bagsak na rin siya. Dito sinalang natin ulit yung ating tester, eh, mga ka-DIY. Meron tatlong ilaw yan. And then nagpunta tayo dito sa hall sensor niya. Ayan, umiilaw talaga yung isa pero yung iba ayaw talaga. Ayan, isa lang talaga yung umiilaw sa kanya mga ka-DIY. Ayan. Ito ayaw yung iba eh. So sira na talaga yung kanyang hall sensor. Papalitan na lang natin na isa, mabilis yan. Yan, blower din muna natin kasi walang araw ngayon mga ka-DIY. Kailangan matuyo kasi ng maganda to eh. Ngayon naman linisan natin yung magnet niya mga ka-DIY. Yan, linis.
Ayan. Ngayon naman, magpapalit naman tayo ng hall sensor mga ka-DIY. Ito yun. Oh. Ito yung luma niya. So ito ipapalit natin. Gawin lang natin na isa mabilis. Assemble time. Okay, yun mga ka-DIY, nakabit na natin. And then, naikabit na rin natin dito yung kanyang mga socket. Ayan. Ayusin na lang natin dyan. Ito kasi wala kasing susi. Diretso na. Ito yung ating pan-testing na battery. And then, naka-power na agad yan. Okay, ayun na. Okay na naman siya uli mga ka-DIY. At may magagamit na naman yung tropa natin na nangangalakal. Okay, hanggang doon na lang. Maraming salamat sa panonood. Thank you, thank you.